Nagluluksa ang pamilya, kaibigan, at mga tagahanga ng kamukha ni Angel Locsin na si Angel Mystica o Mystica Barata sa tunay na buhay sa kanyang pagkawala. Nitong Martes, November 21, ibinahagi ng Rap Production, ang namamahala sa kanyang career, ang anunsyo ng pagkamatay ng dalaga sa publiko. Ang dahilan ng pagkamatay ni Angel Mystica ay aneurysm. Batay rin sa naging post ng kanyang kapatid na si Elena Solla Malyn noong September 15, isinugod sa ospital ang dalaga matapos magkaroon ng aneurysm. "My beloved sister, Mystica, is currently unconscious and admitted to the ICU. The medical expenses are huge, and we're in dire need of support," pagbabahagi ng kapatid ni Angel Mystica. Isang art card rin naman ang ibinahagi ng kanyang talent management upang formal na ianunsyo ang pagkawala ng dalaga. "Ang sabi ko sa'yo, contract lang ang mag-e-expired, diba? We are sad to tell you everyone that our dearest Angel Mystica is finding her peace and way back home to the hand of the Lord. May you rest in peace, our dearest and loving angel. Our backbone is now broken. Our family will always remember you. Mahal na mahal ka namin, Angel Mystica, fly high, rest in paradise." Marami rin naman ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa mga naiwang kaanak ng dalaga. Unang nakilala ng madlang people ang dalaga nang sumali ito sa Kaloka Like Phase 3 segment ng Kapamilya Noontime Show na It's Showtime. Umani naman ng maraming fans and supporters si Angel Mystica dahil hawig na hawig nito ang aktres na si Angel Locsin, maging ang galaw at boses ay kuhang-kuha nito. Nakikiramay po ang PH Entertainment News sa pagpanaw ni Angel Mystica. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.